Hi guys! Amazing na buhay! So andun naman tayo sa ating uh, alagaan ng ating mga Muscovy duck. At ngayon po ay magpapakain muna tayo. Ay, kakagulo na sila. Masigla pa rin guys, malakas kumain. Kaya wala talaga tayong kaproblema-problema dito sa ating mga Muscovy duck. And uh, mamaya papakita ko sa inyo guys. Ang dami na naglilimlim, apat na yun nandun. And then uh, may mga bagong eggs na naman. So yan, dami na ito. Biglang dadami ito. Siguro mga kalagitnaan ng taon na to, twenty twenty-four, ay biglang uh, dadami ito. Kasi yung ating mga bagong barako, mga bata, ay talaga nagtatrabaho na. So nabubulugan nila na nabubulugan yung mga uh, naghihit na. Kaya yun, nag nagsisipag-itlogan na. Unlike kasi dati, yung ating mga barako nga ay mga thunder. So hindi na halos bumubulog. Kaya yun, dinispose na natin sila. Dito na. Nasa tummy ko na. <laughs> Silang dalawa ni Tatang, saka yung isang thunders din na barako natin. Ayan. Nasa tummy ko na guys. Mm, sarap eh. <laughs> Ayan sila. Mm, ito yung mga natitira natin eh. Mga ano na yan. Mga batang barako na yan. Yung dalawang may kulay, saka isang puting malaki. Ay nakuha ko kay uh, Ka Freddy's Treasure. Ayan, shout out kay Ka Freddy's Treasure. And then yung isa kay Ate Susan, yung ating uh, suking tindahan ng uh, feeds. Puros malalaki and non-related. So wala tayong inbreeding dito. Kaya lang, pagka nag-anak na sila, yun na. Uh, it's either magpalit tayo ng uh, barako or ihiwalay natin yung kanilang mga anak. Pero wala kasi tayong space na paglalagyan sa mga bagong anak nila. So most likely ay magpapalit ng barako. Ganun po ang magiging sistema natin dito. Gawa nang wala po tayong area na para maging secondary uh, area ng ating mga Muscovy duck. So ito ito yung sa kanila nalala, ito lang yung sa kanila. Uh, the rest kasi sa mga manukan na natin. So ito lang yung inallocate natin para sa sa kanila. Palit barako na lang siguro ang mangyayari niyan. Pero matagal pa naman yun guys. Matagal pa yun. Mga isang taon pa yun bago natin palitan ito ulit. Kasi para mag-iwas inbreeding tayo. Mangyayari kasi niyan, yung mga anak nila pag nagsilakihan na, magpapak magpapakasta rin sa kanila yon. Doon pumapasok yung inbreeding. Kasi hindi po po pwede talaga na uh, pag-asawahin yung magkadugo, yung related, or kung sa tao magkamag-anak, hindi po pwede yun. Inbreeding, liliit ang anak, magiging sakitin, ganun po ang mangyayari.
Ito guys, ikutan natin yung uh, kanilang itlogan. Ayan po. Ayan, at uh, pasisilip ko sa inyo guys yung kanilang itlogan. Uh, para makita natin kung uh, ilan ba yung itlog. Hmm. Sila. Isa lang yung nalagyan ko batya at uh, kinabos tayo ng tubig. At uh, magpapaligo pa ako ng baboy. So mamayang hapon na lang natin papalitan. Ito guys. Uh, ito, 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 ito. Ayan oh. Yan, may naglilimlim dyan. Ayan yung itlog. Ilan ba itlog dito? Ah, tatlo lang ah. Hmm. Tatlo lang. Tatlo lang. Ito bago to guys, oh, bago. Ayan. Kakalabas lang sa puwit niya kanina. Nakita ko yung inahin niya na nakaupo dyan eh. Sa kahapon ay wala pa laman yan. So yan ay ah uh, kalalabas lang kanina. Laki oh. Oh guys, ang laki. Ito ang ano guys oh. Uh, isa rin kasi sa pinaplano kong gawin pagka sobrang dami na nila ay gagawa tayo ng itlog na maalat. Diba? Oh, ang laki oh. Pero may mas malaki pa ako nakita dito. Oh, sakto to pang itlog na maalat guys oh. Naibebenta rin, naibebenta rin dito yan ng fifteen pesos yata isang itlog na maalat dito sa amin. Yan, so aaralin ko yun. Madali lang naman gumawa niya itlog na maalat eh. Yan, so isa po yan sa uh, plano kong gawin pagka sobrang dami na nila, itlog na maalat ng Muscovy duck. Hmm, di ba? Sarap din yun eh. Yan, ito naglilimlim. Ito marami itlog to guys. Parang uh, nasa fifteen yata ang inupuan nito, more or less. Yan, marami itlog yan. And then the rest, wala pang laman. Pero ano, nakita nyo, may mga ano na, uh, hinuhukay na nila. Ayun oh, hinuhukay na nila. So ibig sabihin ay getting ready po. Meron pong nagbabalak dyan na uh, mag mangitlog. Hmm. And then, ito, ayun oh. Ah, ah, ito, ang dami nito inupuan guys oh. Ayun, yung ano, yung isa doon sa kumain, dito galing yun. Naglilimlim yun. Naglilimlim. Ang galing nila guys oh. Na, nililinis nila itlog nila. Yan oh. Ang kintab oh, nakita niyo ang kintab. Ewan ko paano nila nililinis yan. Kasi yung iba niyan, bago niya, bago naglimlim yan, ay ano, maputik kasi nga yung paa nila galing sa putikan tapos pupunta diyan. Napuputikan nila. Pero pag nililimliman na nila, ayun, oh, lumilinis na. Oh, ito may laman yan. May inuupuan yan. Hindi ko lang alam kung ilan ang inuupuan niya. Hmm. Ito. Teka. Ito natin. Para hindi maistorbo.
Ito, ito sa dulo may laman to eh. Ayan. Mm. Yan, may laman yan. two, four, five. Yan. So, ang dami na guys. Madami naglilimlim. Apat yung naglilimlim na yan. Mm. Ayun na. Ayun na yung nanay. Bumalik na. Oh. Kumain lang siya. Ayan na siya. Kumain lang. At uh, nilamanan lang niya kanya sikmura. <laughs> Oh, yan. Ayos, looking good ang ating mga Muscovy duck guys. Looking good. Kaya yun nga, isa po sa pwede natin gawin na business pagka dumami na sila talaga ay salted egg. Yan, abangan nyo guys. Pero medyo matagal pa yun kasi pararamihin pa natin sila. Eh, hindi pa naman na uh, ganun karami itong ating, ating mga Muscovy duck. So, uh, mahaba-habang biyahe pa to. Pero ano, we're, we're getting there kasi ito naman na, umaandar naman sila. Ayun ang maganda, ayun naman ang maganda ron, umaandar. Kesa yung wala tayong progress na nakikita. So ito nga, Muscovy duck, uh, nandyan lang sila. Ito, walang gamot-gamot, walang vitamins-vitamins to. Ang kinakain lang nila ay uh, darak sa mais. Eh, yung ating Madre de Agua, ayan oh. Yung ating Madre de Agua, chop. At saka molasses. Oh, ayan oh, nagme-mate sila guys. Oh, yung sinasabi ko oh. Hmm. Oh. Tignan natin guys. Oh, di ba? Hmm. So ganyan po. Ganyan po kasipag yung ating mga barako ngayon, guys. Nakita niyo naman. Di ba? Matinding matindi. Kung yung mga thunders natin ay wala. Kain lang na kain, hindi na bumubulog. Tapos napakasisiga pa. Inaaway nila ito. Yan, kung nandito pa yung dalawang thunders natin, nakita nilang ganyan, aawayin niya yan. Ano niya, uh, bubugawin niya. So mapuputol yung breeding na ganyan, mapuputol yung pagsampa. So ako'y naasar. Ang ginawa ko, yun, niluto ko silang dalawa. <laughs> Eh, wala stick na yan, eh. Hindi na nga bumubulog eh. Iniistorbo po yung ating mga, ayun o, nagtatrabahong uh, barako. Hmm. Ayun o. Ang galing nila, ang galing nilang bumulog guys. Oo, oo. Nakita niyo. Ano yan eh, magko-connect yan eh. Oh, pak. Mm. Tapos, ang galing nila magbulog, nagko-connect sila tapos bumabagsak yung lalaki. Oh. So, ganun po. Hmm, nakita niyo naman. Yung ating mga Muscovy duck ay talagang nagbi-breed na.
And ang maganda dito sa mga barako na to guys, yan, nak-, nakita niyo yan, no? Bumulog siya. Yung ibang barako ay hindi siya iniistorbo. Kaya yun ang kagandahan ngayon. Unlike yung nandito pa nga yung mga thunders kasi nga mga dominante, yun iniistorbo nila. Pero ngayon wala na. At uh, maganda na pong uh, breeding ng ating mga Muscovy duck. And uh, yan, tuloy-tuloy na po sila sa pagrami, pagdami. Ayan o. Ayos. So yung bulog na yon ay itlog na naman yon. <laughs> Itlog na naman yon. Kaya guys, madako tayo dito sa ating mga Madre de Agua. Yan, tayo po ay magpuputol ngayon. At uh, mayroon tayo mga bagong order. Yan. Ang ating unang benta sa taong twenty twenty-four ng Madre de Agua cuttings. Ah, namatay oh. Ito guys, nangyayari to ah. Yan kasi may mga nag, uh, may message sa akin. Bakit daw namamatay yung kanilang Madre de Agua? Nangyayari po yan. Ito po ang dahilan nito, eh, hindi ko rin malaman. <laughs> Yan, katulad nito. Oh, hindi ko naman ginagalaw yan. Mm. Andyan lang naman siya. Bigla siya namatay. Pero buhay pa yung ano niyan. Ayan, pinaka-base niyan buhay naman. Ayan o. Buhay naman yan. So may mga ibang ito, ito buhay to. Pero parang papatay na rin ha. Mm. Nangyayari guys, nangyayari yan. Ah, yan naman eh, ano, hindi naman totally mauubos yan. May papalit dyan eh. Parang ano eh, natutuyo sila and then may, pap may pumapalit. Ganun po nangyayari dyan. Yan, so nangyayari din po sa akin yan, hindi lang po sa inyo, doon sa mga nagtatanong na ano, bakit daw bigla namamatay yung kanilang uh, mga Madre de Agua. Yan. Ganyan po talaga. Eh, hindi ko rin malaman ang dahilan yan. <laughs> Ayan na. Yan, pero ito, kaya, kaya nga kailangan magtanim tayo ng madaming Madre de Agua. Wag lang mga ilang piraso kasi wala pong mangyayari. Pero kung siguro ang alaga nyo ay dalawang pirasong manok lang, tatlong pirasong manok, eh uubra po yung mga ilang pirasong puno. Masusustain nyo na po yung inyong alaga. Pero kung katulad po sa akin na marami kayong mga alaga, eh hindi po uubra yung ilang piraso lang. Yeah, kasi nga malakas po ang uh, magkonsumo ang ating mga alaga, lalo-lalo na kung fifty fifty ratio kayo. Yan, sabi ko nga, ako nga ay fifty, fifteen kilos a day ang kailangan ko para po mapakain sa kanila. Sa kanila lahat ha, kasama na yung baboy doon, saka yung mga manok. Hmm. So ito po yung ating mga kakatingin mamaya. Ito, yung, ito po yung mga na-harvest ko na, ayan o. Yung mga na-harvest ko na kahapon, na talbusan na. So ngayon ay ready for cutting na sila. Ayan. So yun po ang ating gagawin ngayon. And then ayun, malago pa. So yun naman ang tatalbusan ko mamayang hapon. Malapit na rin maubos yan. Pag naubos yung grupo na malago na yan, yan, babalik na ako doon. Babalik na ako dyan sa mga bagong tubo na yan.
Ganun lang naman po ang cycle niyan, pabalik-balik lang. E din yung sa labas ay ano na rin, lumalago na rin uli yung sa labas. So yun, magtutulong-tulong na uli yan. Hmm. Basta compressed planting lang oh. Hmm. Compressed planting lang po ginawa ko. Dikit-dikit. Ang disadvantage lang po ng ganyan dikit-dikit ay mahirap po mag-harvest. Kasi parang katulad niyan, no, pagka malago na po na ganyan, malago na na ganyan, ay para kayo papasok sa gubat para kayo makapag-harvest. Pero once na na-harvestan nyo na, ganito na, ganito na mag-i-issue niyan. Ayan o. Nakita nyo, na-harvestan ko na. Maano sila, malinis naman sila. Hmm. Yun nga lang kasi dikit-dikit, so talagang ano, isisiksik mo yung katawan mo sa loob para ka makapag-harvest. Ayan. Unlike to sa hiwa-hiwalay, mas ginhawa pong pag-harvest kasi may space kayo. Uh, may space na pumasok ang tao. Applicable po yung pag kung malaki ang inyong lupa. Kaya lang sa atin nga ay maliit. Kaya compressed planting tayo para ma-maximize po natin yung area. Yan. So yan po. So ako po ngayon ay mag-harvest na, magpuputol na, and then magka-cutting na. And then mamayang hapon sikapin ko madala sa L B C. Ayan. Ayan guys. So ito na. Umpisa na tayo ng uh, paggawa ng uh, Madre de Agua cuttings. So, meron po tayong pa-order na three hundred eighty pieces sa iba-ibang tao ha. Ito, shoutout ko muna bago tayo mag-umpisa mag-cuttings. Uh, Shoutout po kay Sir, Re- Sir Rene Castro Retardo, one hundred pieces. Kay Sir Edgar Manalaysay, thirty pieces. Joanna Geronaga, two hundred pieces. Kay Sir Errol Etrata Batin, thirty pieces. At kay Ma'am Susan, uh, Susan Saum, Saumaj. Sorry kung hindi ko po na banggit ng tama. Susan Saumaj. Ayan, twenty pieces. So ito, uh, gagawin na po natin. So yun po. So ito guys ay uh, tatapusin ko na para maipadala ko na. Ito po i-hahatid pa natin sa L B C para mapa-L B C natin. Ayan. So siguro dito ko na lang tatapusin guys. So ayun nga po yung uh, ating mga Muscovy duck ay doing, doing good. Uh, siguro by mid of this year ay mas marami na po tayong magiging uh, Muscovy duck. So Yung pagkaya po ay nagkasunod-sunod na po paglilimlim at pagpipisa. Uh, sigurado yan, mid, uh, middle of this year, marami po tayo Muscovy duck and siguro po pwede po tayo magbenta. I-announce ko naman po yan. Yan, so maraming salamat guys. Uh, sana po nag-enjoy kayo. So maraming maraming salamat po sa mga solid kabokals and sa mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat. And uh, syempre shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Victor Kayanan. Uh, and sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and click, lang, click niyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So hanggang dito lang guys. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!